Yun, isang mapagpalang gabi sa atin lahat. At yan, sa gabing ito ay night spearfishing tayo. So natupad na rin ang inyong mga pangarap na muli kaming mag night spearfishing ni Joy Adventure.
Dong. Og mo sa dong tantangan niya dong ha.
At yun nga pala mga ka-channel, yung isang gamit ni Joy ay pinahiram niya sa atin habang hinihintay natin na ma-okay yung GoPro na sumisid ng dagat.
Tantangan battery sa kwan. Dilaw. O green.
So di talaga natin inasahan na mangyari yon.
Nya itaod dito sa aircon dong.
Kasi yung part na ganito ay nag-stuck, kinalawang. Kaya yun, dito dumaan yung tubig. At yung gilid naman ng GoPro, yung sa pindutan niya sa gilid, sa katagalan ay nabutas na. So di ko nalagyan ng electrical tape para madipinsaan. Kaya doon dumaan yung tubig. At sana maging okay yun. At syempre, samahan nyo kami sa gabing ito. Sana makasurahan o makalambay tayo. Aheste, lambay.
Kalamba?
Lambay lang. First dive natin sa gabing ito mga ka-channel, kung saan meron tayo nakitang isang parrot fish na nakatago dito sa gilid ng bato. Ayan. Malaki na ang parrot fish na to pero di siya ang pakay natin dahil hindi tayo kumukuha ng mga ganitong isda. At syempre, hanap tayo ng panibagong target. Another pagsisid ang ating ginawa kung saan mayroon tayo nakita ang panibagong target sa gabing ito. Isang lobster ang nagpakita sa atin kaya kunin na natin to. Boom! Sa pool. Kanina nga pala mga ka-channel ay mayroon din tayo na panang isang lobster pero di natin ako na ng video dahil biglaan kasi. So sa ilalim ko na natira kaya eto ang ating pangalawang lobster sa gabing to. At dito sa unahan ay mayroon isang pusit lumot. Boom! Sa pool. Ayos, good size na. Siyempre, mapapalaban tayo sa gabing to, kainan. Yun, no?
Another day mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang isang lapu-lapu na nakatago dito sa bato. At syempre, siniguro natin to dahil good size na rin. Nasa mga 6 or 5 grams na rin ang bigat ng lapu-lapu na to. Yari ka ngayon. Kala mo ha. Ayan. Boom. Spine shot. Di nakagalaw.
Wow!
Another pagsisid. Isang pusit lumot pa rin. Yari ka. Boom. Sa pool. Ayan. Patay na to dahil pumuti. At dito sa medyo mababaw ay mayroon akong nakitang isang rabbit fish or kitong ang tawag ng karamihan sa amin. Ayan. Ba, may balak pa yata na iwanan ako. Kaya pagdating dito sa unahan ay tinira ko na. Boom! Sapul pa rin. Ayan oh. Headshot sa ulo ang tama.
Oh my God.
Pagkatapos kong tinira ang rabbit fish, ayan, uwi na kami dahil nagugutom na rin kami at anong oras na to. Yun nga mga ka-channel at nasa labay pa tayo. Grabe, sobrang maga ng ating mukha. At yan, Joy Adventure, maraming huli din. Ayun, no. Ito ang mas nakakalamang kapag gabi ka namamana dahil napakaamo ng mga isda. Pantikok.
Ay!
<laughs> Dinaanan Pacquiao.
Yan, sir. Mati nila na ni lobster, sir.
Pobre pero hilas. Oh?
Ay, ako po dahil. Nay. Nay.
Lamig kayo.
Ano yung mga kabady? Milihok pa. Yan o. Magalaw pa ang ating lobster. Yo. Sariwa. Putok-putok. Dito sa pagkakataong ito mga ka-channel ay medyo may tugtugan sa time na to dahil nagkakatuwaan kasi sa tabi ng isla. Nagdiriwang sila ng kanilang kapistahan. Habang kumakain kami ay nilagyan ko na lang muna ng background music para di marinig yung tugtugan sa tabing playa. Ayan oh, para kami mga pipi ni Joy Adventure at ni Patrick.
Shoutout nga pala sa bisita na pumunta dito sa aming isla, kay Miss Anonymous, kay Sir James, at kay Ma'am Libby, Joy, at sa kanya pong anak na si Joshua, at sa kanyang kasama na si James din. Thank you po. Sana lagi po kayo mag-iingat sa inyong lugar kung saan po kayo pupunta. God bless po. At sa araw ng bukas ay pumunta kami ng malayong lugar upang maghunt ng mga pangulam. Kasama si Joy Adventure at si Papa Tonyo. Ayun, no? So dito na tayo nag-intro sa laot.
Anong ulam mo dyan? Minsan-minsan lang, banagan. Banagan daw. Nag-order ka?
Pagkatapos natin makakapag-prepare mga ka-channel, ayan, bumaba tayo at ito ang sumalubong sa atin. Isang napakalabong karagatan sa araw na to. Sana makadali man lang tayo kahit pangulam lang. First dive natin dito sa spot na to, medyo may kalaliman at siyempre dahil unang dive natin, dahan-dahan tayong bababa. At napakaraming lapu-lapu ang ating nakita dito sa spot na to. Mga oversize at good size na. May isang malaguno na nagpakita sa atin pero napakailap kaya di natin yan titirahin. Dito tayo sa lapu-lapu. Ayan. Oversize na sana to mga ka-channel pero yun, lumabas yung pinaka mas malaki at di ko natira. Ayan, nakaharap na. Di ko pinilit na tirahin dahil napakalapit sa corals or sa bato. Mahirap na mag-stuck ang ating shop dahil medyo may kalaliman nga ang lugar.
Muli tayo nagsagawa ng pagsisid dito pa rin sa spot kung saan tayo nakakita ng mas maraming lapu-lapo. Lapu-lapo pa rin yung target natin dito sa pagkakataong ito. Ayun, oh. Oversize pa rin. Grabe, ang daming lapo na nagsilabasan pero nung tirahin natin, ayun, nakatanggal pa, sayang. Another dive kung saan tayo nakakita ng good size na trevally. At yan, titirahin na natin to. Baka mamaya madaan na pa ng iba. Sobrang likot kaya naghahanap tayo ng tamang timing upang matira. Akala ko ay lalayo na yung trevally. At ang ginawa ko nung napansin ko na umikot ay dito sa bato. Ayun. Di ko nagawang tirahin. Tuluyan na papalayo. Pero nagawa tayo ng ingay upang bumalik or mas mayroon pang lumapit. At ito, sa pool ka. Boom, sa pool. Unang isda natin sa araw na to ay trevally or talakitok. Pagkatapos kong nasecure ang talakitok mga ka-channel ay napansin ko na sumisigaw si Joy Adventure na second shot. At yun nga, dahil nakatira si Joy ng mas malaki, nasa mga 4 na kilo yung laki ng kanyang natira. At sa di nga inaasahan nung tirahin natin yung talakitok na tinira niya. Dahil di maganda ang pagkakatama, nagsikan siya tayo, boom, sa pool. At yun nga ay natanggal ang flapper ng kanyang pana dahil doon tumama yung ating shop. Hinanap ni Joy Adventure hanggang sa di na talaga nakita. Ayan.
Ano man to? Ay ko pagtira ni mo wa. Kini?
Wa. Di kayo ang tira.
Hala.
Eto na mga ka-channel, na-secure na natin yung isda na napana kanina ni Joy Adventure. Ayun oh. Ayun, lumapit si Joy dahil nagbabaka sakali na bumaon dito pero wala talaga. Muling pagsisid pa rin ang ating ginawa kung saan lapu-lapu pa rin ang ating nakita. At ang pagkakataong ito, ayan, nung tirahin natin. Sobrang ganda dahil humarap sa atin yung isang coral trout or lapu-lapu. At yun nga mga ka-channel, di ko inasahan na sa sobrang lapit ay nakawala pa. Ayan oh. Tinamaan man sana ng kalabitin natin. Ayun. Kisay-kisay, sayang. At pagkatapos niyan ay umuwi na rin kami. Ako dyan imong inay nga hubog hindi ko mo inom.
Mura gani kagubog.
Na samot.
Hmm? Ikaw, bunoy sa pira sa kuya nimo. Iya na siya sa pambot ng kwarta eh.
Matadero.
Kahit og merkado. Bye-bye sa si kuya nimo. Ah.
Yun oh, gihiwa-hiwa na. Para pang ihaw.
Ihaw.
Uy, kalamansi.
Ningaw.
Kinilaw. Inihaw.
Kinimiyaw.
Soto lang ito, soto. Pag may sinabaw, sotokil. Inihaw man lang tsaka ano, kinilaw, soto. Sotok.
Kala ko, hiwalay mo ng asawa mo. Ngayon, pag-uwi ka na, mismo naman.
Hindi maghiwalay-hiwalay ka.
Aroy.
Minsan lang makahanap ng hiwa. Da.
Nagkaon na mo?
Tatanga na, hiwa ra pud mo nga man sud.
Away sa dan?
Karon na. Kaon, kaon.
Ang.
Yun. Isang magandang gabi sa atin lahat. At ito ay nagayak-gayak tayo ng sibuyas, kamatis at luya. Yan. Gagamitin natin sa sisigangin natin na talakitok na huli natin kanina. Hindi natin ako ng video yung paghiwa-hiwa. <clears throat> At siya nga pala mga ka-channel, yung pinaglumaan ni Joy Adventure na GoPro Hero 10 ay pinahiram niya muna sa akin dahil wala tayong magagamit pag nag-spearfishing. So ayan, nag-night dive tayo. Ayan, namaga dahil nasa labay tayo kagabi. At sana naman ay gumaling na para makapag-dive tayo bukas. So ayan, magsisigang muna tayo ng pangulam natin sa gabi. Okay. At syempre, ito talaga ang pinaka-advantage sa lahat yung gamit mo na shilin. Dahil kahit anong oras ay pwede ka magluto agad-agad. Kahit magabi na. So, destino muna tayo sa kusina mga ka-channel dahil yun nga, may ginagawa si Mrs. So, di naman pwede na iasa natin lahat sa kanya. Siya lagi yung gumagawa dahil mayroon siyang ginagawang iba. So tayo muna sa kusina, siyempre. Shoutout po sa lahat at sa lahat po ng ating mga viewers. And shoutout kay ate. So ayan po, sana ay hindi po masira yung GoPro dahil nanghihinayang po talaga ako doon pag nasira ate, dahil bigay nyo lang po yun sa akin. So di pa po ako talaga nakapag-introduce na makabili o makaipon dahil yun, ay siguro nakikita nyo rin mga ka-channel na Ang pinaghirapan natin ay hindi naman talaga sabihin na uwi sa wala. So kumikita po ako per month. Sa totoo lang po, kung tutuusin ay di po talaga sapat, pero laban lang talaga. Mga ka-channel, sa totoo lang, kumikita lang po ako sa loob ng isang buwan. Pinakataas na po sa akin ang 12K ang kinikita ko po sa YouTube. So doon po sa nag-comment na dapat nakapag-ipon na po daw ako ng binili. So sir, kung malaki lang talaga ang naiipon ko o sinasahod ko, bakit naman po hindi? So ayan, na nakikita mo naman na halos hindi pa natatapos yung bahay ko. Dahil yun nga, di naman pwede na lahat ay ibubuhos natin sa gamit sa bahay. Hindi naman pwede na hindi tayo bibili ng bigas. Eh, yung bigas kasi ngayon, medyo may kamahalan na. Sobra na tricky. So shoutout sa'yo sa nag-comment doon sa nag-comment na dapat daw bumili na ako. Kung malaki lang sahod ko, bakit naman hindi? Ayan mga ka-channel, abangan nyo ang ibang gagawin natin. Okay, salan na natin. Ayan, dahil kumulo na yung tubig na pinakulo natin. Yun, oh. Mayroon tayong 6 na hiwa para makapagsabaw. Yun.
Ang malansang amoy ay napapalakas kaya pinapatay
Okay. Ayan, oh. So pakuluin lang natin tapos timplahan. Lami kayo.
na mag-concentrate ng 200% sa pag-iisip.
Yun, oh. Timplahan natin to. Yan, gamit natin sinigang sa sampalok.
Kung pagsilbihan mo ako ng maayos, nasa kamay mo ang bonus kahit anong mangyari.
Ah.
Kailangan mo ba ng
Wow, sarap. Huhu. Lami kayo. Kain tayo mamaya, mamaya lang.
maliit na bagay?
Gipadala nimo?
Oh, ito na bibi man na mo. Ya, dyan na niya ay kay basta maliptan ini si Biday.
Sinabaw na talakitok or tribali. Yun, oh. Kain tayo. Siyempre, hindi lang tayo. Tayo dahil marami tayo. Mayroon tayong import. Mula pa sa Konoha o Canada. Hindi ah. Konoha o Canada, galing Kuyo. Mga import natin.
Umusugot to day. Dan na lang og habol.
Yes, sir. Ayan, oh. Kain, kain.
Kain tayo mga ka-channel.
Shoutout mo si Ma'am Oliva.
Shout out po kay Ma'am Oliva.
Iyan, oh.
Musta po kayo, ma'am? Kain po tayo.
Tubig mo. At syempre, maraming maraming salamat sa naging bisita natin dito sa isla nung mga nakarang araw kay Miss Anonymous at sa kanyang pamilya na sumama, sa kanyang kapatid. Yon. At sa kanyang pamangkin na hindi Joy. Hindi Joy Adventure, kundi Joy. Joy dahil babae siya. Yon. Yan ah. Lami kayo mga ka-channel. Yan, ulam natin. Sinabaw.
Ayan mga ka-channel, titikman natin ang sinigang ni Native Channel.
Tilawi, tilawi, tilawi.
Kung gaano kasarap.
Tilawi.
Siya ang naging cook ngayon eh. Napakasarap ang sinigang kasi fresh ang isda.
Chamba. Chamba lang. Eh, eh, eh. Oh. Ah. Lami kayo ba? Try nga natin kung totoo ba sinabi na masarap. Hindi naman eh. Hindi naman gaano. Food trip. Food trip kagabi yun. Maraming salamat nga pala kay Joy na pinahiram niya tayo ng GoPro. Yan. Kain tayo, kain tayo. Kain. Mga taga-kuyo, kain. Huwag kayo mahiya. Oh, si Boy Surahan. Okay. Yun, tapos na tayo kain. Ah. Hindi na ubos yung sinabaw. Kanin. So ayan mga ka-channel, pagkatapos nito ay pahinga lang tayo saglit. And sa lahat ng nagpa-shoutout, pakiabangan lang. Dumako muna tayo sa ating shoutout mga ka-channel. Shoutout kay Anthony Villafuerte. Kung solid ka po sir, alam niyo po kung saan napupunta ang aking sahod. Ingat po kayo palagi and God bless. Hello po, good PM po. Maraming salamat po kay Sir Jessri Leler. Maraming salamat po sa comment niyo sir. God bless po. Shoutout po kay Lakas ng Negros. Shoutout din po kay Amalia Polar. Sir Eric Jimenez, shoutout po. Reynold Bisto, PR Silagan, shoutout po. Hello po, shoutout po kay Dionor Imbansang, Ruben Burgess from Cebu, Mabulo. Shoutout po kay Sir JM Galito watching from Boracay. Manalo Haison. Hello po, shoutout po kay Lady po 7FF sa may bahay po ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. Ingat po kayo palagi. God bless. Hello po, magandang gabi po, Ma'am Rosalyn Ocampo. God bless po. Salamat po ng marami. Arluni Pagal, shoutout po. Irene Samaniog. Jumar Dawal, watching from Balabangon, Manito, Albay. Shoutout po kay Ma'am Joanna De La Rosa. Maraming salamat po sa suporta. Ingat, God bless. Shoutout po kay Ma'am Ima Gokong. Shoutout kay Sarah Henso. So yan mga ka-channel, hanggang dito na lang muna ang ating vlog sa araw na to. So ako po'y patuloy na nagpasalamat po sa inyo sa hindi po ninyo pag-skip ng ads. At syempre sa team ni Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, Enjoy Adventure. At sana ay makabalik na ang ating kaibigan na Team Harabas mula sa Mindoro. At syempre, lagi nating abangan yan hanggang sunod nating vlog. God bless po.